Ayun lang pala. Ano yung binigay namin?
Hello mga kalingap, welcome back to my channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video mga idol. So yun, hello mga idol, mga kalingap. Ito muli tayo nagbabalik at isa na namang episode ng ating pagkukwentuhan mga idol. So yun, magandang umaga sa inyo lahat. At ito, isa na namang beneficiaries ng Kalingap ang ating bibigyan ng komento mga idol. So yun, hindi ako makapaniwala sa mga napanood natin mga idol kasi nga ito yung apat na babae sa kabundukan mga idol. Grabe, grabe ang sitwasyon nila at ang ating mga nalaman mga idol. Bagamat sobrang layo nila sa bayan o sa tinatawag na kabihasnan mga idol. Kaya yung kanilang hiya ay walang paglagyan <laughs> mga idol, grabe. Parang ano sila, yung takot sa tao na kahit tinatanong mo mga idol ay wala, deadma lang sa kanila. At talaga namang ano, grabe ang kanilang hiya mga idol at talagang halata mo na hindi sila sanay humarap sa mga tao na katulad natin mga idol na sanay tayo sa matataong lugar, kahit saan tayo magpunta, sanay tayo mga idol. Pero itong tatlong magkakapatid na ito mga idol ay namuhay sila ng malayo sa mga kabahayan. Kumbaga, nakapag-aral naman sila. Ay, sobra lang talaga silang mahiyain mga idol. Kahit na anong tanong ni Kalingaprab ay talagang bilang na bilang ang kanilang mga sagot mga idol. At hindi natin alam ang dahilan kung bakit ganoon ang kanilang mga salita ay tipid na tipid mga idol. So ito, bago bigyan natin ng reaction mga idol, ay ito, panoorin muna natin ang episode na ito mga idol. So tara!
Ayun lang pala. Ano yung binigay namin? Ano yung kinain nyo kanina? Yung binigay namin noong nakaraan? Chocolate? Ngayon may pasalubong ako ulit. Pero dito muna kayo. Kausapin nyo kami para maganda yung usapan natin. Ano? Sige na. Punta mo sila dito.
Ah, sino nga ito? Si Bea. Dito kay Bea. Tapos si, ano, Melissa. Dito kayo. Punta kayo, Maya. Sige na. Dito nga, oh. Dito nga, Chris, oh. Dito ka, Chris. Oh, ayun na. Nag-move na si Chris. Oh, dito ka, Melissa, oh. Oh, Bea, upo ka na. Upo na. Sige na. Oh. Sige. Dito, upo ka na dyan. Ano nangyari pati sa ano nyo, higaan nyo dito? Bibigay ko na sa inyo itong aking pasalubong. Ayan. Grabe to, guys. Siyempre, sa panganay itong isa. Ayun. Uy. Ayan. Chris, dahil ikaw ang unang sumagot. Ito, Chris, para sa'yo, Chris. Sige, Chris, harap ka. Oh. Oh, tadan! Oh, sige na. Uy, very good. Nagsagot. Ah, buksan natin. Oh. Ito ay isang cellphone. Oh, di ba? Para dito ay, oh, ayan. Oh. Ayan, oh. May earphone ka pa. <laughs> Nilabag mo lang dyan. Gamitin mo na. O, hawakan mo. <clears throat> Hawakan mo lang. Masisira yan. Nakagamit ka na yan?
Hindi na, hindi po.
Hindi pa. Marunong ka niyan?
Hindi.
Ano yan, makakatulong yan sa inyo para kayo ay ano, mamulat sa labas, no? Sa mga nangyayari sa labas. At ito naman dalawa ay para kay Melissa and kay Bea. Ayan. Oh, Melissa. Oh. Uy, very good. Nagsasalita naman pala eh. Oh, Melissa. Ay, Bea. Oh. Ayan. Palakpakan tayo. Oh, may cellphone na kayo. Tigi-isa na kayong cellphone. Oh, panoorin niyo yung vlog natin. Vlog ko. Para ano, di na kayo mahiya sa sunod.
TikTok, mag-TikTok tayo.
So yan mga idol, at napanood nga natin at may sorpresa nga si Kalingaprab sa tatlong mga kapatid na ito. At bagamat hindi nakausap ng maayos ni Kalingaprab itong tatlong diwata na ito na mga idol na Sobrang hiyain, napakahiyain talaga kaya bilang na bilang ang sagot. Bagamat tayo nalulungkot at gano'n ang sitwasyon nila, sobrang hirap din ang kanilang sitwasyon. Katulad ng ibang mga Kalingap Angels mga idol. So ito, nabigyan sila ng liwanag, ng pag-asa at natagpuan sila ng Kalingap mga idol. So yun nga, at may sorpresa si Kalingaprab. Ito nga ay tatlong cellphone. Ayon sa pagtatanong ni Kalingaprab ay hindi pa sila nakakagamit ng cellphone mga idol simula nung pagkabata. Grabe. So ayun, matututunan din naman nilang gamitin yon at at least kahit papaano eh makakapanood na sila ng mga napapanood natin. At yung mga vlog sa kanila ay mapapanood na nila mga idol. At yun, sana marami pang sponsor ang tumulong sa kanila mga idol, mga kalingap. At sana ay mabawas-bawasan na rin yung kanilang hiya mga idol. Palibasa nga yung tirahan nila ay napakalayo din sa kabihasnan o sa mga matataong lugar. Bagamat nag-aaral din itong tatlo na to mga idol ay kaya nga lang siguro after ng eskwela uwi na agad at hindi sila nakikisalamuha dun sa mga ibang mga kabataan mga idol. At kaya gano'n siguro yung kanilang mindset. Palibasa nga ay laki sila sa bundok at doon sila nasanay mamuhay mga idol. Pero nakakalungkot lang kasi mga ganda pa naman itong mga batang to, mga morena mga idol. At sana ay sa susunod na ng mga araw ay sana ay huwag na silang mahiya sa Kalingap kasi para na rin sa kanila yung mga idol para tawag dito, masanay sila sa mga tao mga idol kasi nga siguro natatakot sila kasi nga yung Kalingap marami pag pumupunta dun sa kanilang bahay. Siguro first time nila maka-encounter ng ganong karaming mga tao na pumupunta sa kanilang bahay mga idol, kaya hindi sila sanay na makihalubilo sa mga tao, lalo na yung may mga dalang camera. So kahit sino namang bata na first time makakita ng maraming camera ay talagang mahihiya. Pero hindi na sila mga bata mga idol eh, nasa ano sila eh, mga age 15, 16, ganun na. So may mga isip na sila mga idol. So yun, at bagamat hindi natin alam kung anong mga pinagdadaanan nila o ang sabi-sabi ay na-trauma daw sa mga pangyayari no, mga nakaraang panahon siguro na Habang sila ay lumalaki. Bagamat hindi natin alam ang sitwasyon, ay sana ay matulungan sila ng Kalingap na mapaayos din yung kanilang bahay, mga idol. At yun nga ang sabi ni Kalingaprab, kung gusto ng nanay niya <coughs> o nila na mapaayos yung bahay. So siguro deserve naman talaga nila na mapaayos yung bahay, mga idol, kasi nga yung bahay nila ay pinag ano lang, yung mga kustonera lang, alam niyo yung kustonera, yun yung pinawerso na mga niyog na yung balat, yung pinagtanggalan ng good lumber, yun yung ano, yun yung sinasahig nila, yung dinidingding nila sa bahay. Pero maganda naman yun, matibay nga lang, matibay din yun. So, ayun nga, at sana ay mapaayos nga yung bahay nila at yun, mabawas-bawasan din ang hiya nitong tatlong bata na ito at talaga namang ano, hindi natin lubos maisip na <laughs> gano'n. Bagamat hindi nga sila sanay sa karamihan ng tao, ayun, sana matutunan nila makihalubilo sa mga ano, mga bagay-bagay o mga tao na pumupunta sa kanila, mga idol. So yun, at hindi lang naman yun ang unang pagkakataon na ma-interview sila ni Kalingaprab, mga idol. Siguro pangapat na punta na nila doon sa ano, sa mga bata. Apat na dilag sa kabundukan, mga idol. So kaya mga idol, anong masasabi niyo dito sa video na to? Mag-comment lang kayo kung isa-isa nating sasagutin ang inyong mga comment, mga idol. At kung ano ang inyong masasabi sa mga bata na ito, mga idol. So yun lang, mga idol, at maraming salamat. God bless.